Guys, good morning! At ito, uwi na naman. Meron naman akong kasama na tatanungin ko. Maringwa! Masaya ka ba na nakabalik na ako?
Oo, masaya.
Ba't tayo mo humarap?
Sige,
Lumapit ka! Masaya! Wow! Ba't tawa ka ng tawa? Eh, tatanungan lang naman kita. At anong pakiramdam na nakabalik na ako?
Masaya.
Lakas mo naman.
Masaya.
Tumingin ka. So, isa to sa mga tropa natin dito eh. So, nagche-check lang siya ngayon saglit lang. So, anong pakiramdam na nakabalik na ako?
Napakasaya.
<laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hi. Anong pakiramdam na nakabalik na ako?
Happy.
Hello? Ay, Tilan, anong masasabi mo sa akin pagbabalik? Masaya ka ba o hindi? <laughs> Grabe, tinawanan lang ako. Bakit kaya?
Ikaw yung masaya ako.
<laughs> Ito isa, isa, isa. Mas, masaya ka ba nung bumalik ako? Jer! Wala, nilayasan ako. Mukhang masama yung loob sa akin ah. <laughs> Ah, ito na lang isa. Sure, sasagot na to. Hindi na to tatawa siya. Hindi na to lalayo. Promise. Mi! May tanong ako. Masaya ka ba nung nakabalik na ako? Wala guys, tinawanan lang talaga ako. Ibig sabihin, masaya sila lahat.